Nadaanan na nga namin to kagabi. And sobrang haba ng pila. Kaya naman bumalik kami this morning. And around 10 a.m. yan at ganyan nakahaba yung pila. So naghintay pa kami ng mga 30 to 40 minutes bago kami makaabot dun sa unahan ng pila. And pagdating namin sa unahan ng pila, biglang stop order daw.
30 minutes po. Stop order. Stop order daw.
So ayan na nga, so after another 30 to 40 minutes, finally nakapasok na kami sa loob nitong Good Taste. And I must say, hindi naman ganun ka-fabulous yung loob. So, malinis naman siya pero hindi naman siya ganun kaganda. In-order nga namin itong sinigang na hipon and itong chow pan rice na nakikita namin in order din ng mga iba. Kaya itong butter chicken. So, yan lang. So, nandito lang naman kami to taste the Good Taste. So, yan lang yung mga in-order namin.
Diba? Grabe. Sobrang ang haba-haba ng pila, tapos may stop order pa. Tapos nung pagtikim ko nung pagkain, normal lang naman. Hindi naman siya ganun kasarap. <laughs> Pero pinipilahan siya. Hindi naman din siya ganun kamura. So kumain lang talaga kami dito out of curiosity. Masarap siya pero parang hindi naman worth na maghihintay ako ng 30 minutes. Lalo na kung nagugutom ako, maghihintay pa ako. It's a no for me. Kasi parang same-same lang naman yung lahat. Wala namang ganun. Wala namang ganun ka-special dun sa lasa ng mga food na in-order namin. Sinigang na hipon, pero meron siyang pechay. <laughs> Ayun yung hipon, no? Diba? Sinigang na hipon siya, pero meron siyang pechay. Baka kasi dito sa Baguio, mas maraming pechay kaysa sa ibang, anong tawag niyan? Ibang gulay.
Alam ko kasi pag sinigang kangkong, di ba? Tapos may mga robot-robot din dito.